Uwi na ako Maynila.
Ba't ka uwi?
Grabe pala yung mga mag-anak mo rito. Sabi niya sa akin, "To, kaon tae. Papakain mo tayo. Tingin sa akin aso. Papakain niya ako ng tae." Grabe na.
Ay, sa wakas, nakarating na rin tayo sa Iloilo. Tara na rin.
San Iloilo na ba to?
Iloilo na to. Pasok.
Ito pala yung bahay niyo?
Ay, pasok ka dito. Upo ka muna. Yung bag mo lagay mo dito. Yan. Doon ka muna.
Saan yung ano mo? Si nanay.
Wala sila. Umalis sila. Pero mamaya nandito na rin yun. Saglit lang. Oh, bakit nag-iimpake ka? Saan ka pupunta?
Uwi na akong Maynila.
Ba't ka uwi? Ha? Ilang araw pa lang tayo dito.
Kahit na. Eh, grabe pala yung mga mag-anak mo rito.
Bakit? Hindi ako sa'yo.
Eh, yung tito mo, sabi niya sa akin, kanina, sabi niya, "To, kain ta bala?" Grabe naman yun.
Ganun talaga yun.
Ha?
Ganun talaga.
At tingin niya sa akin, oo, mahirap nga ako. Eh. Tingin niya sa akin, patay gutom. Papakainin niya ako ng bala. Hindi naman tama yun, ganun. Grabe naman yun. Bakit ganun tito mo?
Ganun talaga siya.
Ganun talaga siya.
Oo.
Ni konsinti mo rin. Kainin akong bala. Uwi na lang ako.
Ba't ka uwi? Dito ka lang. Di mo pa nga sila nakikilala ng husto.
Ayun nga, isa pa yan. Isa pa ang tita mong isa. Kapatid ng nanay mo.
Ano sabi?
Sabi niya sa akin eh. Sabi niya, "To, kaon ta anay." Oh.
Ganun talaga siya. Ganun talaga yung tita ko na yun.
Tingin niya sa akin, kumakain ako ng anay. Grabe naman yung tita mo. Ginawa naman akong ano, mahirap ako doon sa Manila, ginagawa mo niya akong patay gutom. Anay, anay pa naman papakain sa akin.
Ganun talaga siya. Huwag ka na umalis.
Ganun talaga yun. Ganun talaga sila magtanggap ng bisita. Papakainin ka ng anay.
Oo, ganun talaga yun.
Hindi na.
Masasanay ka rin sa kanila.
Sasanay ako kain ng anay.
Oo.
Yung isa pa, yung sinanay mo.
Oh, ah, bakit? Ano sinabi sa'yo?
Sabi niya sa akin, "To, kaon tae." Oh, papakain mo tayo. Tingin niya sa akin aso. Papakain mo ako ng tae. Hindi ko na kaya yung mga ganyang ano, yung pamilya mo. Kakainin ng tae sa anay.
Ganun talaga sila. Mababait naman sila. Huwag ka nang umalis.
Mababait nga. Mababait, mababait nga. Papakainin ko ng tae. Uwi na lang ako sa amin. Bahala ka dyan.